Hi guys, hi guys, welcome back to my YouTube channels guys. Don't forget guys, like, comment, share and subscribe. For today's video guys, maglilinis tayo ng motor kasi ang dumi-dumi guys. Kasi ginamit kasi ng asawa ko kahapon guys. Kaya let's go guys. Kuha na tayo. Linisan natin ito guys. Hi guys. Ayan, maglilinis tayo ng motor guys kasi ang dumi ng motor. Guys, ayan guys, oh, ang dumi-dumi ng motor guys. Ayan. Kaya kailangan natin linisan. Kailangan natin itong linisan guys kasi ang dumi-dumi. Ang dumi-dumi guys, kaya itong linisan. Linis tayo ng motor kasi ginamit kasi ito sa kahapon sa asawa ko guys. Sinundo yung kapatid ko dun sa ano, yung season. Kaya ayan, linisan natin. Diba guys? Tingnan natin kamahal yung motor natin guys kasi ito kasi palagi natin ginagamit kapag nalabas tayo. Kaya kailangan natin ingatan, linisan. Kailangan natin linisan guys kasi yung ginagamit namin sa labas dito sa bukid guys. Kaya kailangan siyang malinis palagi para hindi siya maano.
Ganito ako maglinis guys ng motor. Ayan. So, um, pasensya na kayo sa mukha ko guys kasi ngayon lang hindi pa ako natatapos, ang dami ko pang ginagawa kanina. Hindi pa tayo makapag-ayos. Ganito lang ako maglinis guys. Kasi anuhan ko naman to ng ano eh. Anuhan ko siya ng, ng anuhan ko naman siya guys ng, ng tuyo. Para maano siya, malinis talaga. Ito lang ginagawa ko sa bahay guys. Ito lang, maglilinis lang. Hindi pala ito masyado mapapansin ko eh. Yung ginagawa ko sa bahay. Ayan. Linis-linis lang. Linis-linis lang tayo. Ito lang naman guys. Hmm. Aray! Ano pa ko? Aray.
So, ayan guys. Anuhan natin siya ng ganito guys para kumintab, kumintab siya guys. Ako lang kasi palagi naglilinis dito sa motor na to guys. Pagkatapos ng gamit ng asawa ko, ako lang, ako lang nilinisan ko kaagad kasi wala na bang ibang maglinis nito guys kundi ako. Mahal na mahal ko itong motor na ito guys. Kaya ayan, nilinisan ko talaga pagkatapos niyang gamitin. Nilinisan ko kaagad. Para naman siya guys, hindi maano yung mga ano niya, yung makina niya guys. Linis lang na simple lang na linis guys. Hindi naman masyado marami na linis. Ano lang guys, hindi. Para makintab lang siya ng makintab. Ayan. Kailangan kasi natin guys, kahit ano lang, kahit ano lang baga, yung kahit mura lang na, ba, na isang gamit, mamahalin rin natin para matagal din siya guys. Parang tao din yan guys, inalagaan. Kaya ganyan. Kaya palagi ko siyang ginaganito guys. Kasi ano to, kasi ano to siya guys, ano kasi siya. Yung asawa ko guys, hindi kasi siya makapaglinis. Wala siyang, wala siyang ano kasi pag tuwing linggo, nag-ano siya ng kahoy kasi wala kaming kahoy guys, wala kaming ano dito. Kaya ayan. Diba? Ayan na guys. Ayan na. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na. O diba? Malinis na. Ayan. See? Ayan. Mm. Ayan guys. Malinis na siya guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Malinis na siya guys. Ayan. Ayan. O, diba? Malinis na siya. Makintab na siya guys. Ayan. See? Ayan. Ayan.